Sarap. <laughs> Maubos ko na. <laughs> Masarap, masustansya, at pasok sa budget. In short, madiskarte. Bagong flavor ng ating mushroom steak. Madiskarte Moms, pasukan na naman. Gagawa tayo ng perfect na pambaon ng ating mga anak sa school. My name is Nina Bacani, ang inyong negosyo mami, at ito ang Diskarte sa Kusina powered by pldt Home. I-click mo muna ang like, share, and subscribe at syempre i-hit mo na ang notification bell for more Madiskarte tips dito lang sa Madiskarte Moms PH YouTube channel. Masarap, masustansya, at pasok sa budget. In short, madiskarte. Ito ang ating meatball steak. Kaya naman, simulan na natin. So, una nating ilalagay yung ating 1 kilo na beef giniling. Tuloy-tuloy na yan. Half cup ng breadcrumbs. Ginagamit pag nagdadust tayo sa pandesal. Sesame oil, 1 teaspoon lang. Optional, pampabango. Haluin na natin, i-mix na. Kailangan even talaga yung mix natin dito. Yung iba matabang, di ba? Yung iba naman sobrang alat na. Ibilog na natin, gamit tayo ng pwedeng 1 tablespoon or kung meron kang ice cream scooper. Ngayon naman, syempre, iluluto na natin siya. Lutuin lang natin hanggang mag-golden brown. Ngayon, gagawin naman natin ang ating mushroom steak sauce. Take out ko lang tong mushroom. Mamaya natin yan ilalagay. Maggagawa tayo ng roux. Kaya mayroon ako ditong 3 tablespoons ng all-purpose flour. Yan. At kapag nag-golden brown na ang ating all-purpose flour, parang tinustang, parang pangpulburon. Ilagay natin unti-unti yung tubig ha. Kasi kapag nilagay natin lahat ng tubig agad, mahirap na siyang tunawin. Tapos hayaan lang natin siyang kumulo hanggang mag-thicken yung kanyang sauce. Ang puhunan ko po dito ay 801 pesos. Makakagawa ito ng 13 sets. Ayan, kasama na itong microwavable tub natin ha. Ang bentahan nito ay pwedeng mag-range ng 120 pesos hanggang 140 pesos. Kaya ang tubo or kita natin dito ay pwedeng mag-range ng 759 pesos up to 1,019 pesos. There you have it, Madiskarte Moms! Isang katakam-takam na ulam na pwede niyong pagkakitaan ngayong pasukan. Don't forget to like and share this video and subscribe to the Madiskarte Moms PH YouTube channel. I'm Mami Nina at ito ang Diskarte sa Kusina powered by pldt Home.